Hello guys! Good afternoon, good evening, good morning. Ayan, nandito ngayon tayo sa park. Nag-iisa tayo dahil katatapos lang natin mag-process ng ating OWWA. Ayan, para secure na tayo guys, for in case na may mangyari. So, 'di ba? Ano na tayo, secure na secure na tayo. Kumusta ang lahat? Mapagpalang hapon. Ayan, ang init dito ngayon guys. Nandito tayo sa tabing dagat. Nag-iisa. Dito tayo guys sa Philippine Consulate Macau. Ay grabe, ang laki dito. Ang ganda. Ayan, shout out, shout out sa lahat. Ayan, yun, pasok ka dyan.
Ato, Pilipinas.
Mabuhay. Uwi na naman tayo. Ayan, dito tayo guys. Bababa tayo. Ayan, ang laki. Ang laki dito. Ayan, parang lobby. Hello, Mami Amor. I'm here. Just finished my payment of my insurance. That's the over there. They have a blue building. Yeah, I'm from there. I'm walking here. I'm waiting the bus. So I just take a video first. This is Ama Temple. We called Ama Temple. I miss you, mi amor. I love you.